Morning. Ayun po yung boundary ng lupa ko, yung nasa may niyog, papunta doon sa may puno ng kahoy, paakyat doon sa may kugunal. Ayun. Tapos dito, diyan sa may, diyan sa may puno ng kahoy na yan. Straight niya yung niyog din doon, oh, na may puno ng kahoy, Jimilina. Ayun, oh. Yun guys, oh. Yan, hanggang dito. Yung boundary dyan, oh, sa may puno dyan. Papunta yan doon, oh, sa may puno ng niyog. Yan. Tapos hanggang doon sa dulo. Bali, yung area ko lang eh dito. Ito na part papunta doon. Sa kapatid ko na yan dyan. Pero yung mga puno ng niyog na yan, akin yan. Pero bigay na yan sa kanila. Yung sa akin na lang na ano, ito. Itong mga puno hanggang doon sa taas. Yung, yung niyog doon, oh, yan. Papunta pa yan doon sa taas pa. Yan yung area ko. Masukal na. Dati, ang linis-linis yan. Mm, dito pa ako. Yung may puno ng kahoy na yan, akin pa yan. Yan. Hanggang doon sa dulo. Sa taas. Mamaya papunta tayo sa taas para mag-video natin. Kawawa naman talaga itong mga tanim ko. Maraming puno to. Atin na wala na. Disgrasya sa pagsusunog. Puno na ng kahoy. Okay lang yan. At least kakapit yung lupa, hindi ma-landslide. So pag uwi natin dito, ito, paglaanan na natin ng ano, medyo siguro malaki-laking gagastusin ito. Kasi pag uwi ko, bala ko ito lahat, linisin ko lahat, tanim ako ng mais, taniman lahat ng prutas hanggang doon sa taas. Yan, ito yung area ko. Yan. Yung ano namin talaga lupa hanggang doon. Tapos hanggang doon sa may kawayan. Hanggang doon sa uh, you know, kahoy, jimilin na ni tatay yan. Sa kanya yan, papunta doon sa taas. Sige guys, bye bye muna.